Okay, mga kapuso, mga kapamilya, mga kapatid, ito po, pabalik na po ako ng ibayo ng bayan. Naglalakad po ako papunta sa tulay na kawayan. So, sa muli, humihiling po ako sa inyo as isang tao ng Maragondon, Cavite. Hinihingi ko po ito sa inyo na papagbigyan itong lugar namin, napasyalan, at upang mapabilis sa pangangalakal, sana makongkret nyo po yung aming tulay na ito. Kaya ito, tingnan nyo naman ho sa ganda ng lugar na ito kung ito ay mai-concrete natin. Ano, mayaman po itong ilog namin. Kaya sana po yung kahilingan na hindi naman ho para sa akin, para sa aming bayan at para sa aking mga kababayan ay pagbigyan nyo. Sapagkat kung ito po ay magmamaterialize, mas mapapabilis ibaba ang mga kalakal. Alam ko po ito ay pinaplano na ng pamunuan ng Maragondon, Cavite sa pangunguna ni Mayor Umbi Arca. Pero iba pa rin po ang may tutulong sa kanya. Maraming salamat po at magandang umaga sa ating lahat.